Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang kalokohan kung tungkol sa pera at sa ibang tao. May maunawaing ugali para maging maayos ang mga ginagawa. Ayaw ng may kagalit na tao, masinop at masipag sa trabaho para sa ikakaganda ng buhay pamilya, at hindi nagtitiwala kagad sa mga bagong makakausap, maingat magsalita ng walang makakagalit na tao, wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number seventeen, number twenty-five at number twenty-two. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng mga kalikasan, mabilis ang isipan at may kadaliang mainis ngayong araw, matahimik na araw ang gusto sa mga gagawin, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, at hindi nagpapataan sa mga gagawin, ng maayos para sa pag-asenso sa buhay, masipag at may malakas na enerhiya sa lahat ng bagay sa ginagawa, at kung sa pagkita ng pera ay ayaw ng may mga kalokohan. May isang salita, na pag nasabi ay gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-five, number thirty at number eleven. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa mga gawain at ayaw ng problema, kaya matyaga at laging may plano sa dapat na gagawin, laging naninigurado sa mga trabaho, at kung pera ay maingat, ayaw ng maluhong paggastos, mas gusto ang gumasta para sa pamilya, nang mabigyan niya ng kasiyahan ang pamilya, at hindi basta magpapautang. Matahimik na araw ang gusto at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number thirty-five at number twenty-one at number nineteen. Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng mga kalikasan, maingat sa mga sinasabi para hindi magkaroon ng makakagalit na tao. May katapangan ang ugali kaya mahinahon makipag-usap, ayaw ng mga usapang kaberdihan at birwang okrayan, sa pera ay ayaw ng usapang mga utangan, maaruga sa magulang handa laging makatulong at maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, at malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number five, number twenty-two at number seventeen. Leo, ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng mga usapang pagtungkol sa kalokohan sa pera.
Dahil mas gusto ang magtrabaho na mahihirapan nga pero malinis ang kinikita. Ayaw ng usapang kaberdehan dahil para sa kanya ay negative energy ang pwedeng makuha, at kung may sinabi sa kasama ay tutuparin hanggat makakaya, masinop sa gagawin dahil para hindi makakuha ng suliranin, matyaga sa trabaho kahit may kahirapan ay gagawin, maingat sa mga ginagawa sa buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa sikat ng araw.
Pag-iipon lagi ng pera ang nasa isipan para may madudukot sa oras ng emergency, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number eight, number twenty-two at number twenty. Virgo, ang Virgo sa pahiwatig ng mga kalikasan, madisiplina. Sa buhay at trabaho muna ang uunahin na gagawin, kaysa makipagkwentuhan kaya ayaw ng mga usapang mahaba pag oras ng trabaho. Sa pera ay maingat hindi basta gagawa ng pagpapautang, maingat kung magsalita ng walang masasaktan na ibang tao, pero may natatagong katapangan ngayong araw, na kayang ilabas pagkailangan. Sa trabaho ay masinop ng patuloy na makaunlad sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na muli sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, na kaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-two, number thirty-six at number five.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng mga kalikasan, masipag, at ayaw ng usapang tungkol sa pera, matahimik na araw ang gusto sa dapat na gawain, at laging may isipang dapat safe ang kalusugan sa mga ginagawa. Nang patuloy na masaya ang buhay, may matalinong isip at laging maingat sa paggawa dahil may malasakit sa pinagkakakitaan, hindi makukuha sa suhulan ng pera, pinaplano ang dapat gawin ng laging may resultang maganda, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isipan ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color silver, number twenty-five, number thirty-six at number nineteen. Scorpio, ang Scorpio sa pahiwatig ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw, hindi basta kayang pakiusapan, may paninindigan sa mga sinasabi, may ugaling kung magagalit ngayong araw sa tao ay hindi basta kayang magpatawad, masinop na ugali at may malakas na pakiramdam, nang hindi basta maloloko ng ibang tao, ayaw ng problema, laging naninigurado sa mga trabaho, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number six, number forty at number eleven. Sagittarius, ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at may striktong ugali kaya gagawa ng matahimik ng naaayon sa patakaran sa napasukang hanap buhay, may matapang na ugali, ayaw ng mga usapang kalokohan, at mga usapang perang madumi, maunawain sa tahanan ng laging masigla ang good energy ng buenas sa bahay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pag-iibigan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number fourteen, number twenty-six at number thirty-three.
Capricorn, ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, mas gusto magtrabaho kaysa makipag-usap na chismisan, at pag may nasabi ay gagawin na makakuha ng tiwala sa mga kausap, at hindi kagad naniniwala, gusto ay may basehan, na makikitang may katotohanan, hindi makukuha sa kinang ng pera matyaga, ang gusto ay pinaghihirapan ang perang kinikita, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number thirty-five, number ten at number eight. Aquarius, ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling makuha ng ibig sabihin ng ibang tao, dahil likas ang katalinuhan, ayaw ng usapang suhulan at mga kaberdihan, sa trabaho ay magaling nakaplano ang mga gagawin bago gagawa ng gawain, masinop at mapagsuri na mabuti sa gagawin ng makakaiwas sa pwedeng biglaang problema, matahimik na paggawa, ayaw ng bolahan sa gawain, nakapokus, maaruga sa magulang, laging handang makatulong sa lahat ng oras, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number ten, number two at number twenty-four. Pisces, ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Ayaw ng inaabala sa ginagawa, mas gusto ang nakakagawa ng nag-iisa, at may katapangan ang ugali ngayong araw, na madaling mainis, masinop sa lahat ng oras sa mga ginagawa, at lalo na sa pagkain, ayaw ng nagsasayang ang pamilya, gagawa lang ng maayos at walang aabalahing ibang tao, ayaw ng nakikisuyo, sa trabaho ay laging matapat ng patuloy na may pinagkakakitaan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number forty, number eighteen at number thirty-four.